Yan, Sen. Uh, nakakatawa talaga yung friendship ni Sen Jingoy. Talagang subok na matibay, subok na matatag. Wala at, titibay pa sa sama na to na matindi yung pinagdana, pinagdaanan ng buhay namin. Siyempre, hindi na natin babalik na lagi kayo oh, magkasama. Yeah. Pero, yun nga, kanina nakakatuwa na talagang sa speech niya, plinex niya kayong dalawa ni Senator Lito Lapid for oh, next year. Oo yeah. nagpapasalamat tayo at uh, isuporta. Siyempre, sa magkaibigan talagang uh, gano'n. Kaya nakakatuwa At itong aking uh, pare, ilang taon na siya, 61 years old. Uh -huh. diba? Pero hindi siya mukhang 61. Hindi naman mukhang 61. Uh, mukha siya mga... 45. five uh Oo. -oh. Pagka malusog ka, ganun yata eh. Hindi, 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 hindi. Malay ko niluloko yun. Pero yun nga, Sen, uh nakakatuwa, no? Uh pero ang sabi niya, kani kanina tinanong ko siya, anong uh uh birthday wish mo para sa country natin? Sabi niya na matigil na raw sana ang bangayan sa, ngayon, sa uh Senate and the lower house. Ayun uh, din ang wish ko para sa bansa natin. Talagang, uh syempre, habang uh nagbabangayan diyan, eh, hindi naman yung uh, boat houses ang maapektohan, kundi ang taong bayan. Kaya yan ang uh, hiling ko para sa mga sa mga kasamahan natin no on uh, Congress at Senate mga uh, kasama natin diyan na magkaayos mag-usap wala namang bagay na hindi pwedeng pag-usapan lahat ito ay uh, politika lang at uh, Sipin natin muna yung uh, kalagayan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga nagugutom na kababayan natin. Yan, yeah, ang bongi ng sinabi mo. Very well said, uh, Sen. No? Uh, pero ito, syempre, uh, yung bagay na talagang matatag eh yung ratings ng walang matigas na yes, pulis sa matinik na misis. Nagpapasalamat tayo doon sa lahat na sumusuporta, patuloy nanonood ng walang matigas sa pulis sa matinik na misis. Every Sunday po yan. At uh, umasa kayo na mas paganda pa ng paganda yan. At uh, syempre yung hindi pa nanonood, panoorin nyo po at uh, mag-enjoy po kayo. <laughs>